Maraming salamat po.
Tayo ng isang mensahe sa isang artista nagsimula sa Regal at a very, very young age. Tinuring siyang Princess of Philippine Cinema. Siya po ay nakita natin sa movie Triplets, Mano Po, Hataw, Tatay Hataw, Shake, Rattle and Roll, an award-winning actress, Miss Sheryl Cruz.
She was also a friend, a constant source of light and warmth in our lives, a force of nature whose energy and spirit were as boundless as her capacity to love. Lily Monteverde was a woman of many talents and passions, but above all, she was a woman of extraordinary kindness. As the producer of Regal Films, she carried that sense of community with her throughout her life. Her heart was her hometown, welcoming and warm, a place where everyone felt loved and accepted, especially if you were one of her cherished Regal babies. I was fortunate to be one, alongside my Regal baby sisters, Manilyn Reynes and Christina Paner. Did you know that Mother Lily was a gifted pianist? I'm sure you ayan o, <laughs> nag-play siya ng piano. Oh my goodness, a musician by heart. But her influence extended far beyond the four walls of her production empire. She didn't just produce films from comics or TV specials and far too many TV series. She also taught lessons of life. Patience, professionalism, kindness, empathy. These were the tenets she lived by and instilled in everyone around her.
Her laughter was a melody that played on even on the cloudiest of days. Her smile, a beacon that could light up the darkest of nights.
Napanood natin siya sa Daddy Boon, Mga Syanong Parak, Shake, Rattle and Roll. Nandito po, isang actor, politician, Mayor Herbert Bautista.
To the family of Mother na nandito, sa inyo po mga kaibigan na nandito ngayon, magandang gabi po. Maganda yung kwento ni Direk Joel tsaka ni Ma'am Charo. Nagsimula ko talaga ako bilang artista sa Channel 9, 1978. Tapos, ang unang project ko sa pelikula ay yung Oh My Mama. It was a drama. Dito ni-launch yung Maricel William Martinez Love Team. So, mga anak kami sa mga ulila, no? Mga laking kalye. And yung dalawa, yung mga teenagers. So, shooting, shooting, start na ng promo. Bata pa kami, 1980 yata yun. So, I was what? 11, 12 years old. So, dito sa Valencia, meron parang round table na kainan. Tapos may hagdanan na paakyat. So, doon kami naglalaro, nagtatakbuhan kami. And then, almost always, pagka nandito kami, kakain kami, dito ho ako natuto. First time ko makatikim ng Spam at saka ng corned beef na may kanin. <laughs> Laging yun ang inihahain ni Mother sa amin. No? And at one point, so nandun siya, oh, kain kayo, kain kayo, ha? Huwag kayo mahiya. So mga bata kami. Si Hero, kapatid ko, si Harlene, kapatid ko. Tapos yung ibang mga artista, I think nandun yata yung pamangkin ni Tito Douglas, si Piwi Quijano. So nandun kami lahat. And at one point, nandun din si Alfie Anido, nandun si Jimmy Melendez. Kain lang kami, kain kami. Maasikaso siya. And merong parang hindi kwarto eh, parang from the round table, meron kang papasukan na gano'n. At may kausap na naman siya sa telepono. So, maririnig mo yung kinikwento nila Ma'am Charo at saka Direk Joel. Sumisigaw siya, sumisigaw siya. So maya-maya, unti-unting umaalis na yung mga sila Alfie Anido, umaalis na sila Jimmy Melendez, naiiwan kami mga bata. Unti-unti, nawawala na rin yung ibang mga bata. <clears throat> Tapos papasok siya, maasikaso ulit. And Iba yung feeling eh, na ang tingin ko sa kanya was motherly. No? Hindi katulad ng katrabaho katulad ni Tita Charo at saka ni Direk Joel. Hindi, nanay eh. Parang, oh, halika na, kain tayo, tara, halika, halika, pasyal tayo, pasyal. So, after Oh My Mama, nagkaroon ng pagkakataon na gumawa ng isa pang pelikula na kasama ako, 10 Little Indians. Dito rin, shooting, shooting. William yun, tsaka Jenny Ramirez. And then tuloy-tuloy yun, puro mga pambata.
One star, Miss Maricel Soriano.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Para sa marami sa atin, iconic ho ako kasi baka wala ako dito, hindi kaya? <laughs> Huwag naman. Malaking bahagi ng buhay ang aking nanay. Doble ang swerte ko kasi ito yung pangalawang nanay ko, si Mother Lily. May dahilan kung bakit ho Mother ang tawag ng marami sa kanya. Dahil nung 16 years old pa lang ako, ako ho yung una kong nakilala si Mother. Hindi na sikreto sa isa, ako sa original na Regal Babies, testigo ako sa dekada ng paghubog ni Mother Lily sa mga artistang binantayan at inalagaan ko niya. Totoong nanay po siya. Si Mother disiplinaryan, bawal ang pasaway ho sa kanya. Prangka, pag may mali ka, sasabihin niya. Pero number one cheerleader ho niya. Kahit siya, pagka maganda naman ang ginawa mo. Mamimiss ko yung pagkanta niya ng Maria went to town, Maria went to town. Lagi ko niya kinakantahan ng gano'n eh. Kapag box office hit ang pelikula mo, pati yung mga biruan namin ni Mother, Mother, ang datong, sasagot siya. Ang datong, ang datong, ang datong. <laughs> Ganun po kaming dalawa. Sa lahat ng ups and downs ng buhay ko, hindi nawala si Mother. Ni minsan na hindi napagod magpayo, tumulong, makinig. Hindi sapat ang pasasalamat para masuklian lahat ng ginawa ni Mother para sa akin. Kaya, hindi matatawaran ang kontribusyon ni Mother sa pelikulang Pilipino at sa kabuhayan ng daan-daang artista, direktor, scriptwriter at crew. Buhay na buhay ang showbiz dahil kay Mother Lily. Isa siyang haligi at institusyon sa ating industriya. Isang mahigpit na yakap kina Rosel, Dondon, Winston, Goldwyn at Sheila. At sa lahat ng ating naulila sa pagkawala ni Mother, malungkot mang isipin, patuloy nating aalalahanin yung good memories left and departed. She is now home with God.
Kaya dapat ho maging masaya tayo dahil hindi ho siya nahihirapan. Maraming salamat at kikita kami po sa inyo.
So binibigay niya sa aking role yung Inday-Inday sa Balitaw. Medyo alanganin ako kasi nga parang paano yun, kapapasok ko pa lang, tapos gagawin ko doon. Tapos sabi nila na kailangan daw magbabae, maganon. So finally, sinabi ni Douglas na may kakausap sa akin. Yun na nga, ang ating kaibigan kanina nandito, si Ma'am Charo Santos. Kaya in other words, andyan siya? Ayan! Thank you ha. Doon nagsimula lahat, di ba? <laughs> Talaga. So anyway, after that, ginawa na nila, sila Malu, ando doon, nalagaan tayo, ginawa natin yun at nag-click naman ang Inday-Inday sa Balitaw. So, pero hindi pa po ako kinukuha ng Regal noon permanently, hindi ba? So, nung gumawa pa ako ng pelikula, tapos tinawagan na kami ni Maria, at kinukuha na ako at gusto na niyang pumirma ako doon ng kontrata para gawin namin yung Jack and Poy. Nahiya akong sabihin, Maria, kasi andito si Herbert. Pwede ko bang sabihin? Pwede ko sabihin. Kasi po, Mother, kasi nung kausap ko si Mother, sabi niya, Dick, Maria, gagawin natin ang kayong dalawa. Gawin natin ang Jack and Jill. Sabi niya, gagawin po natin ang Jack and Jill. Opo, gawin niyo yung Jack and Jill. Gagawin natin. O Maria, kasado na. Gawin natin yon. Tapos nalaman po namin, naging Sharon Cuneta at Herbert Bautista pala yun. Diba? So pinatawag kami uli ni Mother. Sabi niya, Dick, halika kayo dito. Maria, halika kayo dito. Paano yun? Meron na palang Jack and Jill. Sabi ko, Maria, may Jack and Jill. Anong gagawin natin? Tingnan na, meron yung ginaganon-ganon na. Anong pangalan nun? Jack and Poy. Yun na lang, gawin natin ang Jack and Poy. Actually, masasabi ko rin po na talagang yung relationship at masasabi ko rin na noong mga panahong nagbabox office yung mga pelikula namin, ando doon sila Charo at Malu, di ba? Sila yung taga, malaki po rin ang nagawa, kumbaga yung team yun eh. Kumbaga si Mother, na talaga naman ang vision niya, grabe, no? Pero yung taga ra, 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 tulak talaga, Charo Santos yun at Malu Santos. Di ba? So sabi ko, sige po, ginawa natin yun, naging successful hanggat tuloy-tuloy na yung paggawa namin ng pelikula. Noong 80s, first time ko, dahil kay Mother. Dinala ni Mother ako, kapatid ko, tsaka yung mami ko. Dahil kumita ang Jack and Poy. So dinala niya ako, saan niya ako dinadala sa Hong Kong, lakad-lakad kami. Tapos naalala ko yun, <laughs> ito si share ko lang. Binigyan niya akong pera. 4,000 Hong Kong dollars. Tandang-tanda ko yun. Sabi ko, tsaka yun yung uso na pwede kang bumili ng mga TV, Betamax, kung ano-ano, bibili mo, di ba? Binili ko lahat yun. Tapos umuwi na, o basta pag-uwi natin ha, gawa-gawa ko lang ng pelikula. Sabi ko, opo, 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 uwi. So nakita ko si Luz eh. Andiyan pa ba si Luz? Yung nagsisweldo sa akin. Di ba? Luz, sabi ko sa'yo, may cheque pa ako sa'yo.
Kala mo makakaligtas ka, ah. Luz, sabihin mo kung nagsisinungaling ako, ha. Sasabihin ko lang, ayun siya. Sabi ko, "Mother, thank you." Tapos uwi ako sa bahay. Naku, dami ko. May Betamax ako, mayroon ako TV, dami. Tapos binili namin, mga $4,000 yun. Hong Kong. Tapos bandang huli, nag-shooting na ako. No, nag-shooting na ako. Tapos sweldo time, hahanapin ko na si Luz. Pagdating, "Luz, yung down payment ko, kukunin ko na." "Luz, bakit kulang ng 4,000?" Gusto mo yon? Hindi, ma, kung sinungaling ako ha, magalit ka sa akin. Sabi ko, "Luz, Luz, andyan ka, nakikinig ka? Ah, okay daw, okay daw, okay daw. Ma, ay, Luz, eh, kausapin mo yung nanay mo. Kasi si mother ang kausapin mo. Bakit ganito, Luz? May 4,000 nawawala." <laughs> Ma, sabi ko, "Kulang ng 4,000 to. Bakit kulang ng..." Ibig sabihin, converted na ha. Ginagamit ko na lang para makarelate kayo. Kulang ng 4,000 to. Sabi ko, "Ha? Baby, kulang?" Sabi ko, "Kulang, bakit? Bakit kaya yan? Sa tawag-tawag si Luz. Ba't kulang yan?" Tapos sabi ni Luz, "Mother, ikaw nagsabing bawasan." <laughs> Saan? Bakit siya bawas? Yung sa Hong Kong po. "Mother, siningil mo sa akin yun, Mother." Sabi niya, "Hayaan mo na, hayaan mo na, gawa ka pa isang movie, doon ko na lang dagdag." Oh, binalik naman ni Mother, di ba? Balik.